Hello Kailian, nandito tayo sa Kabukiran. Ito ay papakita natin kung paano proseso ng pagtatanim ng palay. Unang step, pagkukan muna. Ang tawag diyan? Pagbubunot ng mga punla. Ayan oh. Sa Ilocano, sikka. Ayan oh. O, lingon ka naman dito, ate, kung paano, ganyan oh, binubunot. Ayan. Bali marami sila oh, yan. Lapitan lang natin.
Inuna kasi dito.
Ayan.
Kanina, takbo.
Nung bata ako, ganito rin yung gawain namin. Kaya masaya ang magsasaka. Itong unang proseso muna. Ayan. Sa Ilocano, pagsisikka. Ayan oh, ganyan. Ayan, kaway-kaway. O, ate, baka mayroon kang gustong batiin dyan. Batiin mo yung mga marites mong kapitbahay. Ito na, nataniman na nila nito, oh. Ayan. Nagbubunot sila ng punla. Tapos bago itatanim. Tapos pupunta tayo mamaya sa nagkukuliglig. Ayan, oh. Ayan, ayan, oh. Kaya shout out po sa mga naggagandang nagsisikka. Ayan. Tara, let's go. Punta tayo sa kuliglig. Bukas ang tanim. Ito pala yung mga nabubunot nilang palay. Ayan, oh, yan, yan. Tinatali. Tapos itatalok na sa lupa. Kay kwan ba to? Kay Moron? Ayan, itong aking partner. Kaway-kaway ka naman, boy. Sabihin mo, alright.
Alright.
Ganda, oh. Kaya ang ganda rito, nakakamiss talaga sa probinsya. Masaya ang buhay probinsya. Ayan, ganda, oh. Punta tayo doon sa mga preparasyon kung paano pagtatanim ng mga ilang buwan natin, pwede na mag-harvest, ganun.
After, depende naman kasi yung ano, depende kung ano yung klase, yung Variety
Oh. lupa. Oh. Pero mostly yung kwan, mga 5 months?
Doon na yun. 3 to 4.
3 to 4, pwede ka na daw mag-harvest. Tara, tara. Thank you, ate, ah.
One, sige.
Kaway-kaway naman dyan.
Oh, siya, sige, Thank you.
Ayan, oh. Ayan ang mga masisipag nating tagabunot ng punla. Ngayon naman, panoorin nyo na lang yung Niwde Vlog. Paano i-upload ko mamaya. Ayan, ang may-ari pala nito, pamangking ko. Ayan, ang luwag, oh, yun. Pupunta tayo doon at susubukan natin magkuliglig.
Ikat mo ah. Ikat mo na.
Ah, wag na, wag na. Tuloy-tuloy na to, walang edit-edit to. Tuloy-tuloy na, wag lang tayo madulas. Ito pilapil talaga oh. Nakapaa na ako. Ganito, namimiss ko talaga to. Matagal, ganito yung hanap buhay namin dati nung ako'y maliit pa. Mga 6 years old. Ito, pwede nang kuwan ito oh. Yan, pwede na taniman ng lupa. Ah, na, sorry po. Ng palay. Ayan oh. Itong aking partner. Mamaya, ibibideo niya ako. Ayan. Dito tayo dadaan sa kuwan. Ayan oh. Luwang. Bukas ang taniman. Ayan oh. Yan. Nakakamiss ng ganito. Ayan oh. Whew. Umaapak na ako sa tataniman ng palay bukas daw. Ayan, ang ganda rito. Green na green oh. Oh. Ang masaya rito pag yung nakatanim na, pag medyo malalaki na yung palay, marami ng palaka rito, mamimingwit. Ayan, ito mga makakasama ko. Ayan. Hoy, doon si Badwards ha. Kaway-kaway naman yan. Ito mga team alright.
Alright!
Woo! Shout out!
Shut down!
Kaya punta tayo doon. At ako, ito, ang ganda pa oh. Papakita ko lang yung paligid. Mga kailyan yan oh, napakaganda. Nature na nature, green na green.
Galing. Ito na pala dito.
Oh, may bunga pang saging oh.
Ang ganda doy.
Ganda rito. Ayan, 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 ayan. Tara, punta natin doon.
May akawin na. Talong sinilas.
Oh, doon pa, halika. Punta tayo sa nagkukuliglig. Ito, pag kinukuliglig, pinipino yung lupa.
Opo.
Tapos,
Ay, dito na tayo sa gilid ng
pinipino yung lupa, tapos pwede na taniman bukas. Ayan oh. Shout out sa nagkukuliglig. Halos kwanto ko to. Pamangkin.
Para tayo naghahalo ng Para tayo naghahalo ng simento dito, no?
Kailan huwag ka magalaw mamaya mag-video ah. Ayan. Walang kwan dito, ararawan, no?
Ang pilit, ano to?
Ayan, ang luwag oh.
Lamig.
Ayan.
Lamig no, per.
Try nga natin dati, nung maliit ako, kalabaw, saka araro ang ginagamit.
Uy, bro. Talo pa.
Ayan oh. Ang luwang. Try ko magkuliglig. Ayan oh. Pinipino yung lupa. Ganito lang, masaya sa probinsya kahit mahirap ang buhay dito, nakakaraos lang. Saka masaya to pagtatanim. Ayan oh. Oh, yan. Oh.
Roy, subukan ko nga.
Uncle, shout out mo naman yan.
Agore, agore.
Kaya ako na shout out.
Sige, paikot mo. Ayan, kinukuliglig pa lang, oh. Ayan, ang galing, oh. Ganyan ang proseso. Pinipino yung lupa. Oh. Buti nga ngayon, medyo high-tech na eh. Di nagkagaya nung araw. Araro. Ayan, oh.
Ako, bilisan mo.
Don't say bad words, ha.
Papa.
Ayan, ayan, oh. Galing.
Uncle, subukan mo ako.
Pwede raw magpicture dito, ah. Dito. Ay, hindi pala ako.
Oh.
Ako na! Para may video. Alalahin mo lang ako. Oy, sino magalaw? Asan na? Huwag magalaw, ha. Tutukan mo lang ako. Dandan, dandan lang. Dandan lang, ha. Ay, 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 ay.
Woo!
Oo, sige. Ah, bigat pala. Sige. Ha?
Kaya kami.
Sige. Punta ka doon sa harap, sa harap. Sa video, dandan. Yung nagbibideo sa harap. Sige.
<laughs> Patak to.
Mabigat pala. Dandahan lang. Doon ka sa harap, sa harap. Mahirap pero masaya. Doon ka sa unahan. Dandahan lang. Ayan, oh. Sarap pala ganito. Ay. Oh, meron pala. Ay, kasyan. Pala. Woo! Saya. Oh, dandahan. Ito na. Galing mo mag-video eh. Woo, saya. Ayan. Nakita niya yung proseso. Mahirap pala. Pero pag sanay ka na, caring-carry na. Woo! Ayan. Tapos pag ito, ganito yung lupa pag pwede ng taniman. Ayan. Hanggang dito na lang. Salamat po sa panonood. I love you all.